Uy, Betamax, ayos, masarap to. Ito na lang yung dadaling ko mamaya. Magka-camping kasi kami ni Kay eh. Hmm, napakasarap naman nito. Sakto, magugustuhan to ni Kay.
May balak pala kayong mag-camping ni Kia. Pwes dapat kasama ako. Aray, sino yun? Ang sakit nun ah. Ay, ikaw ba yung may gawa nun? Ang sakit nun ah.
Sorry po, hindi ko po sinasadya!
Hoy, bumalik ka dito. Bumalik ka dito. Susumbong kita sa daddy ko.
Gusto nyo bang makakita ng mga high quality videos kagaya ng Minecraft tsaka Roblox? Eto, bisitahin nyo tong channel na to, Aquaverse P H. Siyempre, marami kayong makikilala dyan. Andyan si Kuya Wafu, Ate Lexi, Kuya Slick, Kuya Swift, at Kuya Blyke. At syempre, nandyan din si Ate Taco. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa Aquaverse P H ha. Suportahan natin sila dahil mga kaibigan namin sila. Ay, natin pala. <laughs> Ayos, makakasama ko si King ngayong araw. Magkakamping kami dito sa bakanteng lote. Sayang, wala si James. Pero ayos lang, andito naman si Kay eh.
Kuya, dyan lang po sa tabi.
Ayos, nandito na si Kay.
Salamat po, Manong.
Sige, iha.
Ingat po kayo, Manong. Pangs, Pangs, kanina ka pa ba nag-aantay sa akin? Pasensya na. Ah, kasi inutusan pa ako sa bahay.
Ah, hindi Kay, okay lang. Ah, kararating ko nga lang din eh. Tsaka okay lang naman ako magantay. Lalo na kung ikaw yung inaantay.
Ay, crush mo ko, no?
Ah, ah, patay. Ano yung sasabihin ko sa kanya? Ah, ah.
Uy, Pangs, okay ka lang? Ba't di ka na nagsasalita? <laughs> Hahaha.
Ah, kasi Kay, ang totoo niyan, aamin na ako sa'yo. Kay, crush.
Uy, andito na pala si Sarah.
Ah, sino si Sarah, Kay?
Bagong kaibigan ko siya, Pangs.
Ma'am Sarah, aalis na po ako. Mag-iingat po kayo dito.
Okay, tell Dad na hindi ako uuwi ha, kasi magkakamping kami dito. Okay, mag-iingat ka sa pagmamaneho, guard.
Sige po, Ma'am Sarah. Uuwi na po ako.
Bye, Manong guard. Tiyak nagulat yung dalawa kasi nakita nila yung kotse ko. Hahaha, naiinggit siguro tong mga to ngayon.
Uy, Sarah, halika dito, ipapakilala kita kay Pangs.
Bakit mo naman ako ipapakilala dyan?
Eh, mabait naman yan, Pangs eh.
Hello, Kay. Pasensya ka na ha kung nalit ako.
Okay lang yan. Oo nga pala, Sarah, eto nga pala si Pangs.
Hello, Pangs. Ako nga pala si Sarah. Oo nga pala, Pangs. Ah, matagal na kitang kilala.
Ah, okay.
Ha! Pasensya ka na, Sarah. Mahiyain lang talaga yung si Pangs.
Okay lang, okay lang. Ang init pala dito, no? Wala ba ditong aircon?
Andito tayo sa labas eh. Ba't naghahanap ka ng aircon?
Ah, Pangs, baka hindi siya sanay sa init.
Ah, ganun ba? Sige, teka lang.
Ayos ah, nagdala ka pala ng payong.
Wow, is that a big umbrella?
O- oo, oo, big umbrella to. Teka lang ha, bubuksan ko lang. Ayan, pwede na kayong sumilong.
Ang galing mo talaga, Pangs.
Siguro naman, Kay, hindi na maiinitan tong kaibigan mo.
Okay ka lang ba dito, Sarah?
I guess, wala naman akong choice eh. Sisilong lang muna ako dito, ha?
Ah, sige, Sarah. Pasensya ka na, Pangs, kay Sarah, ha?
Ayos lang, wala din naman akong choice. Oo nga pala, Kay. Tara, i-set up na natin yung tent natin.
What? Nagdala kayo ng tent?
Ah, oo, Sarah. Di ba sinabi ko sa'yo na magdala ka din ng tent mo?
Oo nga, Sarah. Tsaka hindi ka naman siguro matutulog dito sa damuhan, no? Kasi hindi ka baka. <laughs>
Uy, biro lang yan, Sarah. Ganyan talaga si Pangs.
Tara na, Kay. I-set up na natin yung tent natin. Sige, Sarah. Magsiset up lang kami, ha?
Okay, Pangs. Susunod na lang ako mamaya.
Sige, Sarah. Andito lang naman kami eh.
Okay.
Dito natin itayo yung tent natin, Pangs.
Oo nga, Kay. Tapos magkatabi yung tent natin, ha?
Oo, sige.
Mm? Tent pala yung gusto niyo, ah. Sige, tatawagan ko yung daddy ko. Daddy, sumagot ka na, please.
Oh, Sarah, anong problema, baby?
Daddy, magpadala ka ng tent. Gusto ko yung malaki, ah. Yung malaking malaki. Sige na, Daddy. Ngayon na, magpadala ka na ng tent.
Okay, baby.
Yes!
Ayos! Nakagawa tayo ng tent, Pangs.
Oo nga, Kay. Ang ganda ng nagawa natin, no?
Oo nga, Pangs.
Eto yung sayo, etong kulay pula. Sa akin naman tong kulay berde, ha? Tapos, dun sa tent mo, pwede naman kayong mag-share ni Sarah, di ba?
Oo nga, Pangs. Maganda yung naisip mo.
Yan na ba yung tent nyo? Diyan kayo matutulog? Seryoso kayo?
Oo, Sarah. Dito kami matutulog. Gusto mo tabi tayo?
Oo nga, Sarah. Tabi na lang kayo ni Kay.
Ayoko nga. Tsaka hindi naman maganda yung tent nyo eh. Eto, nagpa-deliver yung daddy ko ng malaking tent. Mas maganda pa kaysa sa mga tent nyo.
Ah, sige. Eh, di kami na lang ni Pangs yung matutulog dito sa tent.
Kung gusto mo, Pangs, doon ka na lang sa tent ko matulog. Ayun yung tent ko, oh. Maganda yan.
Wow! Ang laki nga ng tent niya, Pangs.
O oo nga eh. Parang hindi naman na tent yan eh.
Ano, sabi sa inyo eh, maganda yung tent ko, no? Tsaka mas malaki yung tent ko kaysa sa mga tent nyo.
Oo nga, Sarah. Ang ganda nga ng tent mo, tsaka ang laki. Ang ganda ng tent ni Sarah, Pangs, no? Tapos ang lawak dito sa loob.
Oo nga, Kay. Pero hindi na to tent. Mukhang bahay na to eh.
Hahaha. Oo nga, Pangs.
Ano, Pangs? Nagustuhan mo ba yung tent ko? Gusto mo ba dito matulog? Payag ako. Basta si Kate dun siya sa labas.
Ah, hindi. Salamat na lang, Sarah. Tsaka hindi ko iiwan yung kaibigan ko dun sa labas. Oo nga pala. Tara na, Kay. Di ba magluluto pa tayo ng kakainin natin para mamayang gabi?
Oo nga pala, Pangs. Tara, mag-iihaw pa pala tayo ng manok. Masarap yun.
Oo nga, Kay. Masarap yun. Sarah, lalabas muna kami ni Kay, ah. Tara, Kay!
Sarah, mamaya na lang ah. Bye-bye!
Ah! Nakakainis! Pilit inaagaw ni Kay sa akin si Pangs. Tatawag ako kay Daddy. Daddy! Magpadala ka ng maraming foods dito. Dapat, Daddy, madaming box ng pagkain, ha? Madami dapat.
O sige anak, ipapadala ko ngayon.
Ayos! Tingnan natin kung hindi kayo mainggit sa mga pagkain ko na darating.
Ayos! Maluluto na itong inihaw natin, Kay. Ayan, luto na nga. Sakto, nagugutom na ako. Pwede na tayong kumain, Kay.
Ako din, Pangs. Nagugutom na ako. Ang sarap ng lechon manok na to. Tara, kumain na tayo, Pangs.
Sige, tara, Kay. Kumain na tayo.
Ay, teka nga pala, Pangs. Alukin pala natin si Sarah para sabay-sabay na tayong kumain tatlo.
Eh, sa palagay mo, Kay, kumakain ba yun ng inihaw?
Hindi ko alam eh. Tara, tanungin natin siya.
Ah, sige.
Tara, Pangs, bilisan mo. Ah, uh, uh, wow! Napakadaming pagkain naman nito. Kay Sarah ba to?
Oo nga, mukhang sa kanya yan.
Ma'am, na-deliver ko na po lahat ng pagkain.
Mabuti naman kung ganon. Sigurado ka walang kulang dito sa dineliver mo, ha?
Opo, ma'am. Salamat, ma'am.
Ayos! Madami na akong pagkain dito. Napakadaming box ng pagkain dito.
Sarah, gusto mo bang kumain? Ah, nagluto kasi kami ni Pangs ng inihaw na manok tsaka lechon na manok.
Bulag ka ba, Kay? Nakikita mo madami akong pagkain dito tapos aalukin mo ako kumain? Uy, Pangs! Baka gusto mo ng pagkain, bibigyan kita ilang box yung gusto mo.
Sarah, huwag mo naman sasagutin si Kay ng ganyan. Inaalok ka lang naman namin kumain ah.
Ayoko siyang kasabay kumain. Pero kung ikaw, Pangs, papayag ako. Madami akong pagkain dito, Pangs, oh. Eto, madami akong pagkain na pinadeliver dito. Ano ba yung gusto mo, Pangs? Meron akong ice cream, cake, kahit ano meron ako.
Ang sasarap ng mga pagkain niya, Pangs, no? Nagugutom na tuloy ako.
Oo nga eh, tapos ang dami.
Pangs, sige na, bibigyan kita. Anong pagkain yung gusto mo dito?
Ano ba yan? Nagugutom na tuloy ako, Pangs.
Ako nga din, Kay eh. Bigla ako nagutom.
Ano, Pangs? Ano ba yung gusto mo? Bibigyan naman kita ng pagkain eh.
Ah, pwede bang dalawa kami ni Kay na humingi ng pagkain?
Eh, ayoko nga. Gusto ko, ikaw lang yung bibigyan ko. Di ko bibigyan si Kay.
Bakit naman? Ikaibigan mo naman siya.
Okay lang ako, Pangs.
Eh kung hindi mo bibigyan si Kay, hindi na lang ako hihingi. Tara na, Kay, kumain na tayo. Hayaan na natin si Sarah, madamot naman yan eh.
Hindi nga ako madamot. Bibigyan nga kita eh. Pero ikaw lang yung bibigyan ko. Hindi kasama si Kay.
Hindi, wag na. Okay lang naman kami. Tara na, Kay, kumain na tayo.
Sige, Pangs.
Pangs! Pangs, bumalik ka dito. Bibigyan kita ng pagkain. Pangs!
Eto, Kay, masarap to. Kainin mo yan nang mabusog ka.
Oo, Pangs. Sige, kumain na tayo.
Pwes, kakain din ako. Kakainin ko tong lahat. Ah, ah, napapagod na ako kakakain. Busog na busog na ako. Hindi ko na kaya tong lahat ng to. Ang sakit na ng tiyan ko.
Pangs, si Sarah ata yun, no?
Oo nga, Kay, mukhang si Sarah nga. Tara, puntahan natin. Baka anong nangyari sa kanya.
Oo, Pangs, sige.
Uy, Sarah, okay ka lang? Anong nangyari sa'yo?
Pangs, tulungan niyo ako. Kay, tulungan niyo ako. Ang sakit-sakit ng tiyan ko.
Uh, uh, abaw naman dun. Kaya pala masakit yung tiyan mo eh. Kailangan mo ata magbanyo. Ang baho nun. Ayan, dito ka na lang tumae dito sa butas, oh.
Eh, ayoko. Ang dumi niyan eh.
Pwede naman yun eh. Tsaka wala kasing banyo dito, di ba, Kay?
Oo nga, sige na, dyan ka na lang tumae. Ha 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 ha.
<laughs> Yun, no? Dahil sa natapos mo yung video na to, huwag mong kakalimutan na bisitahin yung channel ng Aquaverse P H, ha? Manood kayo dun. Panigurado matutuwa kayo sa mga videos ni Kuya Wafu dun. Sige, sige. Paalam!
Shout out time!